Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na ang digmaan sa Ukraine ay umabot na rin sa ibang kontinente? Hindi ito tungkol sa mga bansang nagpapadala ng tulong kay Zelensky, kundi tungkol ito sa mga taong aktwal na lumalaban sa frontlines. Sa panig ng Ukraine, may mga internasyonal na batalyon na binubuo ng iba't ibang lahi. Kasama rito ang mga Belarusians at maging ang ilang mga Russian na tutol kay Putin. Sa kabilang panig naman, nasa hanay ng tropa ni Putin ang mga Nepalese, Serbians, Bosnians at mga mamamayan mula sa mga dating Soviet republics. Maraming dayuhan ang sumali sa Russia kapalit ng pera. Sa ngayon, ang mga tropang ito ay hindi opisyal na ipinadala ng kanilang mga bansa, kundi mga volunteer lamang na pumili na lumaban. Ayon sa balita, nagpapadala na ang North Korea ng mga manggagawa sa mga teritoryong hawak ng Russia sa silangang bahagi ng Ukraine. Bagamat hindi pa mga sundalo ang ipinapadala, tinatayang may ilang mga manggagawang North Korean na ang naroon sa mga rehiyon ng Donetsk at Luhansk upang tumulong sa mga proyekto ng muling pagtatayo ng mga panibagong gusali ng Russia. Bagamat tila maliit na bagay ito, maaari itong maging simula ng mas malaking galaw. Naging tampok din ang pagbisita ng mga elite na trainee ng militar ng North Korea sa Russia na nagpapakita ng lumalalim na ugnayan sa pagitan ng Pyongyang at Moscow. Ang North Korea ay kilala sa kakayahang mag-export ng mga kagamitan tulad ng ammunition, mga manggagawa at sundalo. Ayon sa mga military analyst, malaki ang posibilidad na magkaroon ng malaking pagbabago sa mga susunod na buwan. Maaaring magpadala ang North Korea ng mga tropa upang suportahan ang likuran ng mga puwersa ng Russia sa Ukraine o maging handa sila na gawin ito kapag inutusan na ni Putin. Ang mga analyst ay nagbigay pansin din sa kasalukuyang sitwasyon sa pagitan ng Russia at Ukraine, lalo na dahil sa muling pagpasok ng tulong militar mula sa US para sa Ukraine na nagdudulot ng mas mabigat na casualty at mga puwersa ng Russia sa frontlines. Isa pang mahalagang pangyayari ay ang kasunduan sa seguridad na nilagdaan ni Putin at ng leader ng North Korea na si Kim Jong Un noong Hunyo. Ang kasunduang ito ay tila nagdadagdag ng tensyon sa gitna ng digmaan at hindi lang basta nagkataon. Ayon sa kasunduan, kung sakaling ang isa sa kanila ay atakihin ng ikatlong partido, ang isa ay obligado na dumepensa, parang katulad ng Article 5 ng NATO na minsan na nating natalakay. Ngunit hindi doon nagtatapos ang kasunduan. Ito rin ay naglalaman ng mga probisyon para sa kooperasyon sa larangan ng nuclear energy, kalakalan at maging sa mga aspeto ng space exploration at marami pang ibang bagay.
Ang mga detalyeng ito ay nagpapakita na tila naghahanda ang dalawang bansa na bigyang katwiran ng posibleng intervention ng North Korea sa Ukraine. Bukod pa rito, ipinangako ng North Korea na magpapadala ng 3 hanggang 4 na brigada ng mga military engineers sa Donetsk, kapalit ng taunang bayad mula sa Russia na nagkakahalaga ng $115 million na direkta namang mapupunta sa rehimeng North Korean. Nagiging mainit ang usapan tungkol sa ugnayan ng North Korea at Russia, lalo na't may mga ulat na nagdadala ng tensyon sa rehiyon. Ano ba talaga ang nangyayari sa pagitan ng dalawang bansa? Bakit naroon ang mga North Korean sa Ukraine? Ano ang kapalit na natatanggap ng Pyongyang mula sa Moscow? At higit sa lahat, gaano kalalim ang maaaring marating ng mga kasunduan na ito? Pero isang bagay ang malinaw. Mahihirapan ng Russia na ipagpatuloy ang kanilang kampanya sa Ukraine kung wala ang tulong mula sa ibang bansa. Halimbawa, ang mga Iranian Shahed drones at mga Chinese electronic components ay malaki ang naitutulong sa Russia upang makagawa ng 400 hanggang 500 indigenous drones bawat buwan. Gayunpaman, ang pangunahing problema ng Russia ay ang napakabilis na pagkaubos ng kanilang artillery sa Ukraine na malayo nang nalalampasan ang kanilang kakayahang mag-produce. Ayon sa datos mula sa Russia, inaasahan nilang makakagawa sila ng humigit kumulang 3,000 hanggang 4,000 artillery rounds ng 122mm at 152mm sa taong 2024. Ngunit kahit nito ay totoo, hindi pa rin ito sapat. Sa katunayan, ang digmaan sa Ukraine ay naging tila isang napakalaking artillery field kung saan nag-a-average ng 10,000 artillery rounds ang ipinuputok ng Russia kada araw. Halos 4 na milyong rounds sa loob ng isang taon. Maliwanag na hindi sapat ang kanilang kasalukuyang produksyon para dito. At alam mo ba kung paano nila ito hinaharap? Simple. Ayon sa ulat ng South Korea, ipinadala ng North Korea ang milyong-milyong artillery shell sa Russia. Ginagawa silang isang mahalagang manlalaro sa digmaang ito bilang supplier ng mga armaments. May mga ulat na nagsasabing nakapagpapadala na ang North Korea ng 1.6 milyon na piraso ng artillery sa Russia, habang ang iba pang pagsusuri ay nagsasaad ng mas mataas pang bilang, umaabot mula 2 milyon hanggang 5 milyong rounds. Ayon sa mga intelligence sources mula sa South Korea, libo-libong containers na puno ng ammunition ang dumarating sa Russia mula sa North Korea.
Patuloy ang pagsuporta ng North Korea kay Putin sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga ballistic missiles. May ebidensyang ginagamit ng mga ito sa mga aktwal na pag-atake sa Ukraine. Isa sa mga pinangangambahan ng South Korea at Estados Unidos ay ang paggamit ng North Korean missiles sa Ukraine na maaaring magbigay ng pagkakataon sa Pyongyang na mapabuti at i-optimize ang kanilang mga teknolohiya sa tulong ng pera, datos at impormasyong natatanggap mula sa Russia. Halimbawa, kilala ang mga North Korean missiles na may kahinaan sa war evasion system at kadalasang nagkakaroon ng problema sa pagpasok sa mga target. Ngunit ngayon, nakakamit ng Pyongyang ang dalawang mahalagang bagay: pera para sa pag-unlad ng teknolohiyang ito at marami pang mga datos na kanilang nagagamit naman sa aktwal na digmaan. Ito ay isang malaking suliranin para sa South Korea at Japan na kalaban ng North Korea. Matapos ang pagsasanay ng bagong US-South Korea, muling nagpakawala ang North Korea ng dalawang ballistic missiles. Samantala, sinamantala ng North Korea ang pagkakataong ito upang magbigay sa Russia ng pinakamahusay ng mga missiles mula sa kanilang short-range arsenal, kabilang na ang upgraded Hwasong 11 missiles sa mga bersyong KN-23 at KN-24 na dinevelop noong 2018 hanggang 2019. Ang KN-23 ay isang solid fuel missile na kayang ilunsad mula sa tren, truck o submarine at meron itong kakayahang tamaan ang anumang bahagi ng South Korea ng may relatibong precision. Ayon sa ulat, may humigit kumulang 20 na ganitong missiles na pinakawalan na ng Russia nitong mga nakaraang buwan. Ang mga missiles nito ay may strike range na aabot hanggang 900 kilometro. Napag-alaman ng mga otoridad ng Ukraine na North Korean missiles ang ginamit dahil sa mga natagpuang labi ng missiles na may mga letra mula sa Korean Hangul alphabet at ang numerong 112 na tumutukoy sa taong 2023 sa Juche calendar ng North Korea na indikasyon ng petsa kung kailan ginawa ang mga missiles. Ang unang North Korean KN-23 missiles na inilunsad ng Russia noong 2024 ay hindi naman nagtagumpay at bumagsak sa isang bukirin sa labas ng lungsod ng Zaporizhzhia sa Ukraine. Bagamat may mga debate kung ang kabiguan ay dulot ng depensa ng Ukraine o ng glitch sa software ng missile, ang iba pang mga KN-23 na pinakawala ng Russia ay nagdulot ng mas maraming casualty.
Ang patuloy na digmaan sa Ukraine ay nagiging isang potensyal na palabas at eksperimento para sa mga armas ng North Korea. Kung sakaling ang mga armas na ito ay mapabuti at magtagumpay sa labanan, malamang na lalo nila itong palakasin sa pamamagitan ng rehimen ni Kim Jong-un sa kanilang kampanya para sa pag-pressure sa mga internasyonal na bansa. Maaaring lumawak ang merkado ng North Korea para sa mga kliyente na karamihan ay mula sa maliliit at mahihirap na bansa. Kahit na ganito ang kalakaran, maaaring kumita ng mas malaking pondo ang rehimen ni Kim upang higit pang pondohan ang kanilang mga missile program. Mahalaga ang militar sa North Korea, kaya't ang posibilidad ng pagbebenta ng mas maraming armas ay talaga namang isang seryosong banta. Ngunit paano nga ba nakakarating ang mga armas ng North Korea sa Ukraine? Lalo na't ang kanilang kalakalan ay mahigpit na sinusubaybayan at pinapatawan ng mga parusa ng iba't ibang mga bansa sa ating mundo. Ang proseso ay mas simple kaysa sa inaakala ng marami. Ang mga armas kasi ay inilalabas mula sa pantalan ng Ratsin sa North Korea gamit ang mga barkong walang pagkakakilanlan. Ang mga barkong ito ay nagtutungo sa Russian port ng Vostochny. Tinatayang hindi bababa sa 20 barko ang nakakarating na sa Russia. Lahat ay puno ng mga armas. Pagkatapos nito, ang mga Russian ay ikinakarga ang mga armas sa mga truck at tren patungo sa frontlines. Bagamat ito'y nangangailangan ng oras, ang proseso ay diretsahan lamang. Ang ginagawa ng North Korea upang tulungan si Putin sa kanyang ilegal na pagsalakay sa Ukraine ay hindi tungkol sa isang matapang na pagpapakita ng ideolohikal na pagkakaisa. Sa halip, ang mga armas na ipinadala ng rehimen ni Kim ay may kaakibat na gantimpala. Ngayon, sa bagong kasunduang pangseguridad sa pagitan ng Moscow at Pyongyang, mas malaki pa ang maaaring makuha ng North Korea. Ano nga ba ang nakukuha ng North Korea mula rito? Nagkakahalaga ba ito ng ilang daang milyong dolyar lamang? Hindi lamang iyon. Ang pinakamahusay na kasunduan para kay Kim ay ang mga pabor na ipinapakita ng komunidad ng Visual Politik at kabilang dito ang pakikipagtulungan ng North Korea sa Russia. Kapalit ng tuloy-tuloy na daloy ng mga container na puno ng armas at bala, binabayaran ng Russia ang North Korea sa iba't ibang paraan. Halimbawa, ang Russia ay nagpapadala ng pagkain sa North Korea kapalit ng mga armas. Ayon sa Seoul Defense Chief White House, ang Russia ay nagbibigay ng supply ng langis sa North Korea na lampas sa limitasyon ng United Nations. Sa katunayan, hindi lamang pera ang ibinabayad ng Russia kay Kim Jong-un. Kasama rin dito ang pagkain at langis sa mas malaking dami kaysa sa karaniwan.
Para sa Pyongyang, malaking bagay ito dahil ang bansa ay kasalukuyang dumaranas ng pinakamalalang krisis ng pagkain mula noong taggutom noong 1990s, kung saan milyon-milyon ang nasawi. Bukod dito, ang langis ay isang bihirang kalakal sa bansa dahil sa mga parusa ng United Nations. Pinapayagan lamang ang North Korea na mag-import ng 500,000 barrels ng langis bawat taon. At kahit na kadalasang nakakapagpasok sila ng higit sa dobleng dami sa pamamagitan ng smuggling, nananatiling maliit pa rin ang mga ito. Ang kakulangan sa langis ay isang seryosong problema dahil ang langis ang nagpapatakbo ng mga sasakyan, pabrika, eroplano at syempre mga tangke. Subalit ngayon, dahil sa paglabag ng Moscow sa mga internasyonal na alituntunin, walang hadlang para sa kanila na ipagpatuloy ang pagsuporta sa North Korea. Dagdag pa rito, personal na tinutulungan ni Putin si Kim upang itago at labanan ang mga paglabag, hindi lamang sa mga parusa kundi pati na rin sa iba pang mga batas na nagbabawal sa North Korea na mag-import ng mga luxury goods, carbon, metal at libo-libong iba pang kalakal. Kamakailan lang, tinutulan ng Russia ang pagpapalawig ng mandato ng UN Panel of Experts na nagmamonitor sa pagsunod ng North Korea sa mga parusa. At natural, ang mga hakbang na ito ay bahagi ng isang mas malaking kasunduan bilang kapalit ng kanilang tulong laban sa Ukraine. Sa katunayan, hindi na nga ito tinatago pa nila. Sinabi ni Putin na maaaring magdala ang Russia ng armas sa North Korea, patunay ng kanilang mas malalim na ugnayan. Ipinapahiwatig ng mga eksperto na posibleng mag-bypass ang Russia sa mga pinataw na sanksyon sa North Korea at direktang magbigay ng mga armas at teknolohiyang militar. Ito ay maaaring sagot sa pagpapahintulot ng Estados Unidos sa Ukraine na gamitin ang mga armas nito para atakihin ang mga pasilidad militar sa teritoryo ng Russia. Sa ilalim ng bagong kasunduang pangseguridad sa pagitan ng Moscow at Pyongyang, malinaw sa mga analyst na tatanggap ang North Korea ng mga armas at teknolohiyang makakatulong sa pagpapalakas ng kanilang mga programang militar. Ayon kay John Kirby, tagapagsalita ng US National Security Council, nais ng North Korea na magbigay ang Russia ng mga armored vehicles, surface-to-air missiles at fighter jets. Sa isang pulong ni Kim at Putin noong nakaraang Nobyembre sa Russia, ipinahayag ng North Korean dictator ang interes niyang palitan ng mga luma nilang fighter jets gaya ng Sukhoi Su-25 at MiG-21 at 23 ng mas modernong Sukhoi Su-35. Mahalaga ito dahil ang kakulangan ng modernong Air Force ng North Korea ay isang malaking bentahe para sa South Korea sa oras ng labanan. Subalit kung magbibigay ang Russia ng modernong fighter sa Pyongyang, maaaring magdulot ito ng mas komplikadong sitwasyon at tiyak na ikakabahala ito ng Seoul o South Korea.
Dagdag pa rito, pinaniniwalaan na maaaring tumulong ang Russia sa North Korea sa pag-miniaturize ng kanilang mga nuclear warheads na maaaring lumipad ng hanggang 10,000 kilometro at dumaan sa atmosphere ng hindi nagiging sanhi ng pagkasira o paglihis. Ang mga teknolohiyang ito ay nasa kamay na ng Russia, ngunit wala pa sa North Korea. Kung maisasakatuparan ito, posibleng makapagdulot ito ng seryosong banta ng nuclear attack sa mismong mainland ng Amerika na magbabago ng sitwasyong militar sa rehiyon ng Pasipiko. Sa ngayon, walang indikasyon na nagpadala na ang Russia ng modernong armas sa Pyongyang. Ngunit, alam na nakatulong na sila sa pagpapalipad ng unang spy satellite ng North Korea at sa paglulunsad ng ilan pang mga satellite. Ayon pa nga sa mga ulat, sinasabing umaasa ang pinakabagong mga satellite ng North Korea sa teknikal na tulong na nagmumula naman sa Russia. Isipin mo na lang, paano kung ikaw ay bahagi ng gobyerno ng Japan o South Korea? Malamang, mababahala ka sa posibilidad na magpadala ng armas ang Russia at tulungan ang North Korea na palakasin ang kanilang kakayahan. Dahil dito, napipilitang pag-isipan ng Seoul ang isang hakbang na dati nilang itinatanggi. Ito ay ang pagpapadala ng mga armas sa Ukraine. Ang Ukrainian Army ay tiyak na makikinabang sa mga South Korean K9 howitzers at K2 tanks. Sa kabila ng pagtatanggi ni Putin, malinaw na pumapanig siya sa North Korea na nagdudulot ng seryosong banta sa Korean Peninsula. Sa tulong pa ng Russia at China, maaring magsimula ang North Korea ng matinding tensyon sa rehiyon. Kaya naman ngayong may bagong kaibigan ng North Korea, si Putin, siya ay nagsimula ng magbigay ng tulong militar kay Kim Jong-un bilang gantimpala sa mga ipinadalang artillery at missile ng North Korea. Kaya ngayon, kung ikaw ang magdidesisyon, magiging bahagi ba si Putin sa pagpapaunlad ng mga nuclear capabilities ng North Korea? Magpapadala kaya ng armas ang South Korea sa Ukraine para pantayan ang ginagawa ng Russia sa North Korea? I-comment mo naman ang opinion mo sa baba.